Ganda naman ng mga ano. Ang gaganda. Ang ganda naman. Dito lang po yan sa bagong bukas na Xentro Mall dito sa Montalban. Ayan yung mga presyo niya, guys. Ayun. Gusto ko yung mga ganito. Kala hindi ako makabili, oh. <laughs> Magandingin lang muna. Ang gaganda niya nga ito. Ah? Ang gaganda niya na, no? Gusto ko yung pag, ano, gusto, gusto ko yung mga ganito. Ayan, oh. Alin? Oo nga, ang gaganda. Ha?
one thousand eight hundred.
Oo, mahal na yan eh. Ang ganda ng mga ano. Ito, hindi naman siguro bawal mag-video. Gusto, gusto ko to, oh, yun, oh, yung may yung heart na yan, oh. Yan, gusto, gusto ko. Ang ganda, no? Dito lang po yan, guys, sa Xentro Mall, bagong bukas dito sa Montalban. Ah, cute. Oh, ang cute. Ah, dito naman tayo sa mga flowers. Ay, relax, relax lang tayo, guys. Ay, mura lang mga bulaklak, oh. Ang ganda. Ang ganda. Ah, dito tayo. Ang ganda naman dito. Oh. Ay, dito mas marami bulaklak, oh. Oh, ganda. one hundred seventy-nine, one hundred thirty-six, one hundred eighty-seven, two hundred eighty-one, sixty-eight. Ah, ito pinakamura. Ah, ito pinakamura, forty-eight, sixty-four.
Sa pader yan eh.
Oo nga. Ang gaganda.
Ito magaganda oh.
Pero ang ganda nito, oh, puting-puti, oh.
Nakalo pa tayo.
<laughs> Ah, ito mas gusto ko. Ganda niya. Mas gusto ko siya.
Hmm. Ah, ang ganda, ganda. Ito naman mga dark. Ito yung light na ano, light na kulay ng bulaklak dito, dark. May pagka-dark. Hindi makagala ng malayo, kaya dito lang. Oh, ang ganda. Ay, ay, akala ko totoong bulaklak. Ah, ito, magaganda rin, guys. Wow. I love flowers. Wow! Ang ganda! Ayun guys, oh, pula-pula. Ay, ito yung pinakamura, fifty-one. Ang ganda. fifty-four.
Mia, bibili natin to.
sixty-two.
fifty. Bibili natin to.
Ito naman.
Maganda to.
Ito blue. Ito puro pula. Ito na yung asawa ko. Mm. Oo nga, ang gaganda. Pink tsaka red. Na mamaya, titignan ko. Eh, gusto ko ng bulaklak. Ah, dito, dito naman dark. May pa, puro pink na red. At dito naman mga light na pink. Mga pink. Ang gaganda. Ang forty-eight. May forty-eight siya.
Ba siya ba? Parang siya totoo.
Ay, ito ang ganda. sixty-eight. Ang lamig. Lamig dito. Aircon. Guys, dito po yun sa loob ng Xentro Mall. Puro mga bulaklak ang binidyo. Ah, dito naman ang put, yung mga dilaw. Dito red. Iba-ibang sama-sama sila na ang kulay. Ang ganda nga pa, no? <laughs> Ha? Ang ganda. Oh, guys, ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang dami ng bulaklak. Kahit hindi siya totoong bulaklak, pero ang ganda niyang tingnan. Oh, ito naman mga dilaw.
Oo, mura lang, fifty-four.
Oo. Ah, fifty-four siya. Oh.
Isabit lang yun.
Mm-mm. Gusto, gusto mo?
Ang ganda. Kung meron kayong mga bahay guys, na magaganda. Pwede, pwede to. Ganda. Ito naman mga dilaw. Ito naman mga puti. <laughs> Welcome mga puti.
Dito yung mga jungle, jungle na rin.
Kakatakot. Hindi naman, joke lang. Pero I love white. I love white. Yan, mga puti siya guys. Mga puti. Ito yan, dilaw, puti. Yung mga presyo niya. one hundred eleven. Depende sa bulaklak. Ayan. May naligaw na isa. Siguro na iba. <laughs> Na isa uli. Ah, ito maganda, sixty. Ah, ito parang totoong bamboo. Ay, totoo nga. Totoong bamboo. Totoong bamboo siya, guys. Oh, ang ganda. Pwede pala yun. Pero yung dahon niya ay hindi na. Yung ta- ano lang niya katawan. Wow. Ito naman yung mga, ayan, parang mga halaman. Doon sa kabila, puro bulaklak. Ito naman yung mga dahon. Oh. Ay, ang cute.
Dito maganda bumili ng mga pang-prop sa church. No?
Oo. Anuhin ko kay mom.
Ito, mura lang. thirty-seven.
thirty-seven? Ay, oo, thirty-seven. Oh.
Tsaka ito.
Eto, magkano? forty-seven siya, oh. Ang cute, no? Ayan. Dito na kayo bumili. twenty-nine. Ay, twenty-seven. twenty-nine. Ay, ito, twenty-nine. Oh, dito. Dito, pwede dito bumili. Aanuhin ko na lang. Ito, ang cute, ng ganda ng halaman. Akala mo totoo? Okay, dito na po guys nagtatapos sa aking <laughs> video.
Dito mo, pagka magre-regalo ka sa mga balot
Ayan. Bye-bye. Ha?
mga balot.
Dito naman ay mga ano naman dyan. Tapos ako to sa mga flowers. Mga lagayan ng ano. Bye-bye guys.